Hindi mapawi ang pag-aalala ng mga kaanak at kaibigan ni Ramilito Maiwat Vela, isa sa dalawang Pilipinong camera crew na kasama ng Jordanian journalist na si Baker Abdullah Atyani sa Jolo, Sulu. Kwento ng taong malalapit sa kanya, masipag daw si Vela at siyang tanging inaasahan ng ina niyang may sakit sa puso. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Hindi man po namin sukat akalain magkakaganyan yun.
Umiiyak ang nag-aalalang kapatid ni Ramilito Maiwat Vela nang makapanayam ng GMA News sa kanilang payak na bahay sa Del Gallego, Camarines Sur.
Hindi lang po naasa.
Labis daw ang kanyang pag-aalala sa kapatid na 8 araw nang nawawala.
Wala pong ibang nagbubuhay sa magulang namin.
Isa si Ramilito sa dalawang Pinoy cameraman na kasama ng Jordanian journalist na si Baker Abdullah Atyani na dinukot umano ng grupong Abu Sayyaf sa Jolo, Sulu. Lumuluhang nakiusap si Maylene na sana'y pakawala na raw ang kapatid.
Kung nasaan man po sana siya, iligtas siya. Huwag man po sana siya sasaktan. Kasi po mabait man po tao yung kapatid namin. Wala man po siya inaagrabyadong tao. Katunayan niya po, magaling siyang tumulong sa kapwa. Pero hindi po namin lubos maisip kung bakit nagkaganyan siya.
Tanging kay Ramilito raw umaasa ang kanilang biyudang inang may sakit sa puso. Maging ang guro noon ni Ramilito nagpaabot ng pagmamalasakit sa dating estudyante.
Namin gabi-gabi na sana naman ay siya'y
Hindi nakapagtapos ng high school si Ramilito pero dahil sa galing at sipag, nakapagtrabaho bilang cameraman sa Al Arabiya News sa Dubai.
idinadalangin namin gabi-gabi na sana naman ay siya'y nasa mabuting katayuan. Siya ay iligtas sa mga kamay ng kung sino man.
Ang ilang internasyonal na grupo ng mga mamamahayag, tinututukan din ang mga pangyayari sa grupo ni Ramilito. Ian Cruz, GMA News.